Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang iisipin ng mahal mo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Lalong-lalo na ngayon na kayo ay nagkakamalabo ang dalawa? At bihira na lang siyang tumatawag, text o chat sa'yo. At gusto mo na maging okay at maayos kayong dalawa. Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo. Ito'y napakadali lamang pong gawin at ito'y napaka-epektibo, lalong-lalo na kung buo ang tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng kahit kalahating basong tubig o garapon ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng iyong mahal o ng partner mo ng pitong beses. At pagkatapos ay pwede mo nang tupiin ang papel kahit tatlong tupi at ilagay mo na ito sa garapon o sa baso na may tubig. At pagkatapos nito, lagyan mo rin ito ng kaunting asin. At pagkatapos mo nang malagay ito lahat, hawakan mo ang garapon o ang baso, mag-focus ka at mag-concentrate at ibulong mo lamang ito. Pangalan at apelyido, ako at ako lamang ang iisipin mo sa lahat ng oras. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses at pwede ka magdagdag ng hiling, wala pong problema. At pagkatapos, itago mo na itong ritual sa ilalim ng inyong kama o di kaya sa ibabaw ng inyong kabinet at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang tatlong araw at pwede mo na itong itapon at kung gusto mo ay pwede ka gumawa ulit. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon. Maraming maraming salamat po sa panonood.